Sa pinakaliblib na baryo ng San Roque, may mga gabi na hindi dinadalaw ng tao sapagkat alam nilang may mga nilalang na naglalakad sa dilim. Sabi ng matatanda, kapag ang aso ay tumahol ng walang dahilan, may aswang na nagmamasid. Ngunit ngayong gabi, may mas masahol na bumabalik. Dito naninirahan ang pinakakinatatakutang albularyo ng baryo, si Aban, ang dating mambabarang. Marami na siyang tinulungan noon, ngunit marami rin siyang isinumpa. At ngayong gabi, ang kanyang nakaraan ay muling maniningil. Matagal nang tinalikuran ni Aban ang madilim na sining ng barang. Ngunit ang sumpa, kailanman ay hindi tuluyang natatapos. Ang kanyang dasal, kalahating Latin, kalahating bulong ng barang.
In nomine Spiriti Barang, patawadin mo ako, Señor Santo.
Nakatingin si Aban sa lumang larawan ng batang lalaki. Anak niyang si Elias, nakasuot ng uniporme ng sundalo.
Elias, anak ko, sana'y hindi mo na kailangang maranasan ang mundong to.
Kumatok sa mesa ang kanyang daliri habang gumuguhit ng bilog sa alikabok. May nakaukit na lumang simbolo sa balat ng kamay niya, isang sigil ng mambabarang. Ang balat ng isang mambabarang ay parang mapa ng mga kaluluwa ng kanyang mga ginapos. Nakatingin siya sa isa sa mga garapon. Sa loob, may buhay na uod na kumikilos na parang sumusunod sa kanyang utos.
Kayo ang aking mga bantay, mga saksi ng aking kasalanan.
Nakapikit si Aban, nagdarasal. Sa likod niya, sa madilim na bahagi ng silid, may tila gumagalaw na anino.
Sumpa ng dilim, manatili ka sa lupa. Huwag kang babalik sa aking tahanan.
Ngunit ang kasamaan, hindi marunong makinig sa panalangin. Habang nananalangin, bigla siyang napadilat, parang may nararamdaman. At sa labas, may bisitang matagal nang inaabangan ng dilim. Matagal nang hindi nakauwi si Elias sa San Roque. Noon pa man, kinakatakutan niya ang baryong ito. Hindi dahil sa mga tao, kundi dahil sa mga alaala.
Matanda na si tatay. Bakit pa kaya ako pinauwi bigla?
Habang dumadaan si Elias, may pares ng mata na nagmamasid mula sa dilim ng talahiban. Sa baryong ito, walang taong dumadaan ng walang bantay. Ang tahanan ng isang dating mambabarang ay mukhang nilulumot na ng kasalanan.
Tay, si Elias to. Nandito na ako.
Pumasok ka, anak. Matagal kitang hinihintay.
Tay, gininaw ka ba? Parang malamig ang kamay mo.
Hindi ginaw yan, anak. Kundi paalala.
Tay, ginagamit mo pa rin ang mga to?
May darating na bisita, anak. At hindi tao ang anyo niya.
Sa baryong ito, kapag tumigil sa pagtahol ang mga aso, may dumating na bisita mula sa labas ng daigdig ng tao.
Tay, parang may kumaluskos sa labas.
Huwag kang lalabas. Kapag may kumatok, huwag mong bubuksan.
Nararamdaman ng mga nilalang ng dilim ang presensya ng kanilang kauri. Ang aswang ay hindi kumakatok. Gumagapang siya, humihinga ng takot bago kumilos.
Hindi ka pa rin natutong matulog sa sarili mong libingan. Halimaw.
Tay, may dugo sa kisame.
Ang dilim ay bumaba upang maningil.
Bumalik ka sa lupa kung saan ka binuo, anak ng gabi.
Nasusunog ang balat niya sa epekto ng barang. Nanginginig siya, ngunit nakangiti.
<laughs> Matanda, akala mo ba tapos na ang ating kasunduan?
Tumalon palabas ng bintana ang aswang, nag-iwan ng marka ang mga kuko. Si Aban ay hawak ang dibdib, hinihingal, may dugo sa labi. Ngunit sa bawat paglayo ng halimaw, may iniwang panibagong sugat. At alam ni Aban, ito pa lang ang simula. May katahimikan na mas malakas pa sa kulog, ang sandaling hinahabol ng kamatayan.
Bantay ng hangin. Sakal mo ang pakpak ng kadiliman.
Tay, may nasa labas.
Hindi nasa labas yan, anak.
At sa dilim, muling nabuhay ang kasunduan. Hindi sigaw ng takot ang narinig niya, kundi sigaw ng isang matandang handang ipagpalit ang kaluluwa para sa anak. Isang sumpa ang bumalik sa hangin.
Tay, wag.
Ang pagpanaw ni Lolo Aban ay hindi wakas. Ito ang pagsilang ng paghihiganti ng isang anak na may dugong mambabarang. Sa katahimikan ng gabing iyon, tanging paghinga ng puot ang naririnig.
Hindi ko alam kung kaya ko, Tay. Pero kung hindi mo sila napatawad, ako ang magpapatuloy sa sumpa mo.
Ang bawat insekto ay kaluluwang pinadadala sa sumpa.
Sa ngalan ng dugo, sa ngalan ng sugat, huwag kayong magpahinga hanggat di bumabalik ang kirot sa mga pumatay sa amin.
Muling nagising ang dugo ng mambabarang.
Huwag mong hayaan ang galit na lamunin ka, Elias. Ang sumpa ay sandata, ngunit lason din.
Hindi siya nag-iisa. Sa gabing iyon, ipinanganak ang bagong mambabarang, hindi para manggamot, kundi para gumanti.
Dugo sa dugo, gabi sa gabi. At sa bawat patak ng ulan may babalik na kasalanan.
Ngunit ang mga aswang ay hindi natatakot sa dilim. Sila ang dilim. At darating ang gabing magtatagpo sila ng bagong mambabarang.
Tay, kung nasaan ka man, bantayan mo ako. Hindi pa tapos ang gabi.
Yan yung anak ni Aban. Huwag kang titingin. Baka dalhin ng sumpa.
Sa kagubatan, hindi lang mga hayop ang naninirahan.
At sa unang hakbang ng kanyang paghihiganti, may mga matang nag-aabang. Ang baryong San Bartolome ay tahimik, masyadong tahimik.
Naririnig ko kayo. Lahat ng nagtatago sa balat ng tao.
Hindi siya nag-iisa sa paglalakbay.
Ikaw ang aking mata, alitaptap ng dugo. Ipakita mo sa akin ang kasinungalingan ng liwanag.
At nakita niya ang mga nilalang na nagtatago sa balat ng tao. Isang bahay na luma, may ina na nagluluto. Ngunit sa ilalim ng mesa, may patak ng dugo. Naghanda na si Elias sa kanyang pagsugod.
Hindi ako banal, pero ako ang magiging hustisya ng lupa.
Ang unang dugo ng gabi ay bumalik sa lupa. Isa na, ngunit marami pa ang nasa anino ng gabi. Ang hangin ay may sariling tinig sa bundok. Bawat paghinga may lihim na naglalakad sa dilim.
Nararamdaman ko may nagmamasid.
Sa bundok, ang bawat anino ay may tinig.
Kung may sumusunod man, handa na akong salubungin kita.
Hindi lahat ng mata ay nakikita sa liwanag ng buwan.
Hindi ako takot. Hindi.
Ang hangin ay humihinga at ang hangin ay may galit.
Sa bawat galaw ng hangin, may sumpa na sumusunod sa dugo. Hindi pa natatapos ang gabi. Ang bawat buntong hininga ng hangin ay may kasamang sumpa at galit. Sa loob ng simbahan, may naghahari ng dilim. Siya ang reyna ng mga halimaw sa baryo.
Narito ka ba, Reyna ng Gabi?
Sa bawat sigaw ng alitaptap, may kasamang sumpa at galit. Hindi siya nakikita sa liwanag, kundi sa takot na bumabalot sa puso mo.
Ang dugo ng mambabarang ay lumalapit.
Ngunit hindi mo ako matatabunan.
Hindi ako natatakot. Hindi.
Ang unang labanan ay hindi para sa dugo, kundi para sa kapangyarihan ng gabi. Ang mga espiritu ng kanyang ama ay nakabantay. Dahan-dahan niyang natutuklasan ang lakas. Sa bawat sandali, lumalalim ang dilim at ang sumpa ng baryo ay nagigising. Sa bawat hakbang, lumalakas ang sumpa at bawat galaw, nagbubukas ng bagong kapangyarihan. At sa unang gabi ng kanyang paghihiganti, natutunan ni Elias ang tunay na lakas ng isang mambabarang ay nasa galit at dugo ng nakaraan.
Mambabarang. Mabangis ang dugo mo. Ngunit ang gabi ay akin. Dito, ako ang sumpa.
Ang espiritu ng ama ay nakabantay, nagbibigay lakas sa anak. Hindi ito simpleng laban, kundi laban ng dugo at sumpa. Ang sumpa ay lumalakas sa bawat hakbang, bawat hininga ng hangin. Hindi lang siya ang nagmamasid, buong kagubatan ay nakabantay. Sa unang laban, natutunan ni Elias, ang bawat sumpa ay may sariling galit, at ang galit na iyon ay magbabalik sa kanya ng higit pang kapangyarihan.
Ang galit mo ay bata pa. Ngunit may lasa ng kadiliman. Anak ka rin ng dilim, kaya wag ang mga kalahi mo ang kalabanin.
Hindi ko kayo kalahi. Pinatay niyo tatay ko, kaya uubusin ko kayo.
Ang gabi ay dumaan sa katahimikan, ngunit may darating na sumpa. Ang bawat galaw ay may kasamang sumpa ng dugo. Ang bawat hakbang ay dala ang galit ng mambabarang. Ang dugo ng paghihiganti ay bumalik sa lupa.
Isa, at marami pang susunod.
Hindi siya natatapos sa isa. Marami pa ang aabutin ng kanyang galit. At sa kanyang biktima, nagsimula ang serye ng sumpa. At ang gabi ay higit pang lumalalim sa kadiliman. Sa bawat hakbang, lumalawak ang kanyang galit. At bawat galaw, nakakasabay ang sumpa ng kagubatan.
Hindi ako titigil hanggang sa bawat halimaw ay mapahamak sa aking kamay.
Ang apoy ng dugo ay nagbibigay lakas, nagpapalakas sa galit at sumpa. Isa pa at isa pa, ang galit ay kumakalat sa dilim.
Bawat galit ay kapangyarihan ko. Bawat sumpa, sandata ko laban sa dilim.
Hindi siya nag-iisa sa gabi, ngunit siya ang nagdadala ng sumpa sa bawat nilalang. Ang bawat galaw ay puno ng sumpa at dugo, walang makakatakas sa kanyang kapangyarihan.
Lakas ng dugo, apoy ng galit. Ito ang susi sa aking kalayaan.
Sa bawat biktima, lumalakas siya, ngunit sa dilim, may higit na nakamasid sa kanyang galit. Sa dilim ng kagubatan, ang reyna ng mga aswang ay nagising at ang hangin ay may dalang sumpa.
Ngayon, haharapin ko ang reyna ng kadiliman.
Dugo mo'y bumabalik. Pero hindi mo ako matatalo, bata.
Ang galit ng reyna ay matagal nang natutulog, ngunit ngayon ay bumangon.
Hindi ako natatakot at hindi ako tatakas.
Ang unang galaw ay puno ng sumpa at dugo, at ang gabi ay nagbabanta ng mas malalim na dilim. Hindi lang isa ang nakamasid. Buong kagubatan ay nag-aabang sa galit at kapangyarihan. At sa bawat galaw niya tumitibay ang dugo ng mambabarang sa loob ko. Kapangyarihan niya ay lumalawak sa bawat ulol at bawat sumpa.
Ngayon, haharapin ko ang reyna ng kadiliman at walang makakatakas.
At sa gabing ito, magtatagpo ang galit at sumpa at walang makakatakas sa dilim ng baryo. Dugo laban sa dugo, galit laban sa galit, sumpa laban sa sumpa. Hindi nag-iisa ang reyna sa kanyang galit, ngunit hindi rin si Elias nag-iisa.
Dugo ng aking ninuno, sumpa ng aking angkan. Ito ang aking sandata at kalayaan.
Ang galit ng reyna ay sumasabog sa kagubatan, ngunit ang mambabarang ay handa. Ang bawat galaw ay puno ng sumpa, at ang bawat ulol ay sumasabay sa galit. Kapangyarihan ng dugo, lakas ng galit, ito ang huling laban. At sa ilalim ng punong balete, magtatagpo ang sumpa at galit.
Ito na ang wakas. Hindi na ako titigil. Hindi hanggang sa matapos ito.
Ang galit niya ay sumasabog sa kagubatan at handa siyang wakasan ang laban. Dugo laban sa dugo, galit laban sa galit, sumpa laban sa sumpa.
Kapangyarihan ng dugo ng mambabarang, ngayon ay magwawakas ka.
Ang sumpa ng reyna ay sumasabog sa gabi, ngunit hindi pa tapos ang laban. Ang galit ng mambabarang at ang kapangyarihan ng aswang ay nagtagpo at sa gitna, tanging lakas at dugo ang magpapasya.
Ito ang kapangyarihan ng aking itay at ng aking galit. Hindi ka magtatagumpay.
Sa wakas, ang galit ay nakamit at ang sumpa ng baryo ay nagbago. At sa ilalim ng punong balete, nagwagi ang galit at sumpa ng mambabarang. Ngunit sa dilim, may mas nakamasid pa sa kanyang galit. Ang gabi ay hindi pa tapos.